So, ayan, may nagdating po tayong package. Ayan, hinahanap po ang pangalan natin. Hindi ko alam kung anong laman yan at kung kanino galing.
Oh, sinila ko.
Salamat po sa nagpadala. Ayan na po.
Ipasok mo yan ulit doon iyan.
Yung truck, andyan na po yung truck.
Tsinelas, hindi yung kawa. Ano yan? Yung kawa. Ito lang laro.
Ayan.
Ano yan?
Salamat kay Ian kasi nilinisan yung ating ano. Kasi wala na akong time para maglinis ng ano ganyan. Siguro ang ginagawa ko na lang ay maglaba ganyan. Yan o.
Dapat pala siya. Siya nga, oh.
Ayan.
Yabaga, oh.
Ah!
Reychelle Morales.
May dumating po na package. Galing kanino?
Ayan, ang pangalan, oh.
Efren and Miranda Agustin. Ayan.
Agustin.
Thank you po. Ano kaya laman yun?
Alam mo kung ID niya mga.
Ito po.
Pag hindi sanay.
Ito man pa-printed ito. Printed, tapos perma.
Ano tayo? Alin dyan?
Dito, be. Dito sa may ano. Dito na lang. Para makita niyo.
Name ko po. Saka perma.
Ah.
Mga karton din yan, bago pa lang.
Ayan. Salamat po.
Okay din.
Yung isang malaki dito.
Efren Miranda Agustin.
Wala.
Parang matagal na to. Oh.
10. 11 pa lang yun eh. 10 na ano, November.
Na, October.
Ah, di! October. October 25. Ano pa lang yan?
November 8.
November 8, 18.
18.
Oh, wala pa isang buwan.
Grabe talaga. Nakaano siya.
Oh, picture te.
Picture lang.
Okay, ito ba?
Hagardo.
Ano yan? Malay.
Buti nga di pa nakakasimula.
<coughs>
Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Reychelle Morales Dad. So in this video, mag-unboxing tayo ng mga boxes. Mga parcel na dumating. Ito ay kahapon lang dumating. Hindi ko alam kung kanino galing. Siguro, ano to? Kay Tita Manel. Galing kay Tita Manel. Yan. Alam ko na ang laman nito. Yun na yung ano. Yun na yung cellphone Althea. Yee! Charis. Hindi ko alam kung anong laman ito. Nag-ano na. Saka ito ay galing kay Lola Heart. Yan. Lola Heart, sorry kasi ngayon ko lang siya bubuksan dahil nga po may pasok kami and wala po akong enough time para magbukas ng mga nakapackage. So, ngayon lang po ako nagkaroon kasi since Sabado naman. And, ayan. Pinilit ko lang din pong mag-ano ngayon mag-vlog kasi ano, kailangan kasi para may pang-update po tayo and para meron po tayong pang-upload ulit. So, ayan, kung makikita niyo yung mukha ko, haggard. Okay lang yan. At least tayo ay tao. <laughs> At least tao. At least buhay. So, ano, ang laman nito ay solar. Yan. At titingnan natin kung ano, ang bigat nito, grabe. Sobrang bigat. And actually, may dagdating ngayong araw na package galing kay Sir Efren and Miranda Agustin. Ayan. Salamat po sa inyo. Thank you so much po. And pinadala daw ito noong October pa. And ngayon lang dumating, ngayon November 18. November 18. So, ayan. Buksan na natin to, itong package na to. Kasi bukas, birthday na ni Althea. Ayan. Siguro, i-ano ko na lang. Bubuksan ko pa ba? Bubuksan ko ba to? So, arat na. Simulan na natin ang pag-unbox nito. Galing kay Tita Manel. Dahil bukas, ibibigay ko to. Itatago ko muna to na hindi makita ni Althea.
Ayan. Ito na ang laman ng kahon. Ayan. What this? So, ayan, ito. Ito na po yung pa-birthday kay Althea. Ayan. To Althea, happy birthday. Ayan. Galing kay from Chinelvi Sisters, Tita Gina, Tita Manel, and Tita LV. Thank you so much po. Thank you so much po. Ayan, oh. Dumating na po yung gift nyo para kay Althea. Maraming maraming salamat po. Alam ko pong magugustuhan niya to and also, sobrang ma-appreciate niya to. Siguradong matutuwa yon kasi syempre, may regalo siya sa birthday niya. And, ano, nang grabe, ang bongga. Ano kaya laman nito? Pero, tsaka na natin malalaman yung laman nito kapag sa araw na mismo ng birthday ni Althea. So, titingnan natin kung anong magiging, kung anong laman nito. And hindi ko alam kung anong laman nito kasi hindi ko pwede itong buksan at gusto ko sa Althea yung bubukas nito. So, ayun, proceed na tayo sa isang nating i-unbox. Ito naman ay galing kay Lola Heart. Ayan. Ang package na ito ay solar. Solar para sa ano, sa bahay. Para dito sa bahay. Pinadala ni Lola Heart. Sabi ni Lola Heart, itry daw to kasi baka daw sira or ano. At least alam. Baka di daw gumagana. So, ayan. Grabe yung pagkakapackage niya, oh.
Ayan, may sulat si May sulat? <laughs> So, ayan, may sulat si Lola Heart. Tulangga Reychelle. Advance Merry Christmas. Magsisilbing liwanag ito sa pathway nyo. Diyan nyo ilagay sa daan galing sa kalsada. God bless. From Lola Heart. Ayan. Thank you po, Lola Heart. Thank you so much po. Thank you very much. Kasi may balak po talaga ako magbili ng ilaw dyan sa may baba. Kasi sobrang dilim niya. And kapag may darating, di po namin malalaman kung sino yung tao dun sa baba. So, ngayon, salamat po. Thank you very much po. And actually, sinabi ko na po to kay Papa na solar to. So, ayan, tingnan natin kung ano ang laman niya. Ang laki ng solar. Grabe. Oh, ang laki ng solar. Ayan, thank you so much po.
Kay Tito pala, kaso wala si Tito.
So, ito po yung solar. Ayan. Ayan po. Laki. Oh, sobrang laki niya. Grabe. So, ito naman isa is solar din, ilaw. Ito siya. Grabe, sobrang laki nito. Siguro, ang mahal nito. Thank you po, Lola Heart. Maraming maraming salamat po. Thank you very much po, Lola Heart. Ingat po kayo palagi. God bless. Pasensya na po kung ngayon ko lang po ito nabuksan kasi nga po sa sobrang dami ko pong ginagawa talaga as in. And hindi ko na po kayang ipagsabay-sabay lahat. So, ayun, maraming maraming salamat po talaga. Thank you very much po. And, ayan, itatry po namin to kung gumagana po siya. And, kaso sabi po ni Papa, wala pa daw po mapaglalagyan ng ano. So, sabihin ko po kay Papa. Ayan siya.
Grabe. Ang laki, grabe. Kaya pala siya mabigat. So, ayan na po, ikakabit na ni Papa yung solar. Charis, tatry lang pala. Thank you po.
May balat pala sa mukha aking yan.
Ayan. Sa may pathway daw yan, dun oh.
Diyan yan ikakago.
Dalan. Para maliwanag.
Sa may dalan daw yan pa, tanganing maliwanag daa.
Dahil mga tao pag may naabot.
Diyan sa may bayawas.
Eh, ayun, nailaw nga po. Ayan na. Grabe ang liwanag niya. Meron siyang ano, remote. Nailaw po, Lola Heart. Thank you so much po. Ang laki pati ng solar niya. Oh.
Solar panel yan, oh. Yan yung oh, kaming post dyan.
O, nagagana.
Laki ng solar, oh. Nagagana po, Lola Heart.
Yan.
Nakakasilaw. Ayan. Saan natin kakabit?
Diyan niya ikakabit sa ibabaw. Ah, di mo pala ibabasa. Nakasafety. Bakit dito kinakabit to? Ito sabi mo. Handle.
Ganyan, no? Yung handle niya nasaan?
Yung panel na yan.
Saan ikakabit pa doon?
Oo, nasa bubong lang eh. Ayun lang ang ito.
Doon po.
Pero mas maganda sana kung dito yan, oh, kaya sa harap.
Papa, parang kung ano, parang ano yung nakarong ko ano.
<laughs> Lagas daw talaga mo si ama mo.
Oo, hindi si ama mo. <laughs>
Sa thumbnail ko to, bahala ka. <laughs>
Yung panel na yan, pinapatong lang yan siguro kung sa bubong.
Eh, sana yan maganda, oh.
Kasi okay lang naman yan kahit maulanan, eh, di ba?
Oo.
Kung babaw kay ano sa bala.
Tapos yung anong yan, oh, nasa ibabaw yan, ang bubong. Panel.
Lang yan kahit maulanan.
Hindi lang ang ano, oh. Irarog dapat. Ay dapat sa anong mga sasakyan.
Sige, picturean.
May poste.
Ayan, Lola Heart, thank you so much po. Ayan na po, ikakabit na po nila.
Hindi.
<laughs>
Kung nakatira kayo.
Ayan na po yung ano ng CR.
Ano si Martelo ko kaya?
Ayan, thank you po, Tita Marie and Tita Ami.
Sige.
Ayan na po yung ano, oh. Butas na po.
Isama mo din yun. Para nakikita. May kanya pa din tayo.
So, ayan, pasukin po natin tong bahay ngayon. So, ayun na po yung solar, ikakabit na po. Yarn. Ang bilis lang niya, oh. Sobrang laki ng bahay. Ayan, nagbububong na. Thank you po, Tita Ami and Tita Marie. Maraming salamat po. <laughs> Ayan. Kuya. Yan po yung CR. Ay! Ito naman po yung isang pangkwarto. Ayan o, may dumating kay Papa na pansit.
Tsaka daing na bangus.
Tsaka daing na bangus. Grabe. Thank you so much po.
Birthday bukas ni Auntie Ya. Thank you po. Ate Josie, Ate Marilo.
Pinadala kay Kuya Alfie.
Kasi
Thank you po, Kuya Alfie, sa paghatid. Ayan na po yung solar oil. Since maliwanag naman po siya, kaya dyan na lang po nilagay. Kasi pag doon po ay wala pong ano. Basta po ano, doon daw sa may daanan kasi po yan, talaga. Yan po, pwede na po yan. Ayos na po yan.
Nini, galing kay Ate Marilo.
Ate Marilu.
Yeah, ate.
Thank you po.
Pansit bato and daing na tilapia.
Bangus. Ah, tilapia. Thank you po.
Yan. May lulutuin na naman tayo.
Kaso alanganon man.
Okay yan.
Dito ako sa kahoy.
Yan.
Yung wet, patong mo na sa bubong.
Tapat mo. Di pa man pala kakabit a wire.
Ay, ilaw man yan.
Yan po. Inilaw na.
Kakasilaw, kaya kayo. Timer kayo ni.
Alas 6 po to 5.
Ay, alas 8 di.
8 hours yan.
Ay, hindi na.
6 to 7. Ay, 6 to 6.